They're... It's so cheap!
Soju?
Yeah! Ours is six pounds.
Masarap yun.
It's really good. Labubu. Kuya, look. Oh,
Chinese New Year lang.
So, we're here at the Chinatown. Dito na po tayo.
Ikot natin si Kakay.
Hindi pa daw nakakarating si Kakay dito eh. Okay lang naman yung audio nito, ano?
yeah. Yeah.
Kahit na walang mic.
Do you want it? Do you want the mic?
Hindi, okay lang.
I got it in my bag. Xiao Long Bao.
Ay, kakakain lang nga natin, I told you so.
No, I just, sinabi ko lang. <laughs> Hindi naman yung kakain tayo.
Kasi ang dami dito pwedeng gawin, ang dami pwedeng kainin. You know, may mga Xiaolong Bao dyan, may mga kung anes-anes. Ito ang favorite naming takoyaki. Ang dami dito may mga pila-pila kasi syempre, look,
Ito pati sa Chinese patisserie.
Ah, yung malambot na cake.
may mga, maraming mga nakapila dito.
Ano. Kasi ours looks like this all year round.
Ah, okay.
Ayan, oh.
It's so commercial.
<laughs> Yes! Para alam mo nasa Chinatown.
So scary.
Oh, we have to find the Pop Mart here.
Ay, gusto ko nito, Mai.
Yeah, Pop Mart.
What?
Ano? Mahilig ang mga...
three fifty lang. Gusto, hindi mo naman ginagamit.
Oo nga, gusto ko pag nagsesex tayo ng tayo.
<laughs> Kuya.
Ikaw na lang.
Ganyan.
On national T V.
<laughs> Oh, may amoy.
But it's, ano, yung...
It is cute. Ta, makulay.
Oo, makulay ang buhay niya. Oo, maganda siya.
Mm.
Re-, ano to yung rainbow colors. All the colors of the L G B T Q.
<laughs> Nag-aaway na nga sila.
May skala, may mga pare-parehas.
Ang ganda nito. What's this?
Parang ang ganda nito. Ah, this is the piao. I think this is a Chu Piao.
Hmm.
Oh, Jade, oh, Imperial.
Na yung susuksukin mo sa arm mo.
Oh, yung boy, yung buwisit na ko.
Nagpunta tayo dito kaka, hindi mo na lang tanda yan.
For sure. Eh, different na siguro. Kaya hindi mo na matandaan.
Yeah, and it's, it was twenty years ago, so
Oo nga. I didn't know it even came from Italy. That, <laughs> that frog.
if you didn't have pictures, you won't believe it. But you did. May mga pictures na tayo, di ba?
Hmm. Where are we going?
Bibili tayo ng hopya. Kasi yun ang masarap dito sa Chinatown, hopya.
Hopya. Gusto ng daddy.
Yes.
Hmm.
That's for your mama.
My parents. Yun ang pinabaan ng dalawa.
Dito sa Tang Food Market.
We'll approach it soon.
At syempre, kapag andito ka sa Chinatown sa Paolo Sarpi, ay hindi lang street food at Asian resto ang pwede mong i-explore. Of course, masarap din mag-grocery dito ng mga Asian foods. Andito na lahat kaya kung nagkikrave ka ng something from Pinas, <laughs> nako, maningin-ningin ka dito kasi baka biglang matisod mo siya at voila! Craving satisfied!
You see? Siopaw asado.
Siopaw? Filipino, oo nga. Tapos ipapaano, ipapaano mo na lang siya.
Steam mo lang.
Yes. Mo na lang.
They got siopaw asado.
Do you want siopaw?
No, I'm okay. <gasps> They're... It's so cheap!
What? What? Soju?
Yeah. Ours is six pounds.
Masarap yun.
It's really good.
Churros.
Mm.
And of course, we have the mooncake hopya. Dati kasi merong ano
Kala ko hop.
Yung marami, hindi yung ganyan kaliit lang.
eh, ube, may taro, hindi ganito. Hindi ganito talagang binili natin kaso dati iba. May taro siya, may ano siya.
Are you sure?
Pumipili na kami ngayon ng hopya. These are the hopya. Parang mas gusto ko yung Labubu hopya tamo. This, they have Labubu hopya. There, that's that those are Labubu hopya.
If you want, they got also the simple one with the ano yun, onion.
Simple stuffing na.
Yeah.
It's getting quieter this side though.
There were nine million bicycles in Beijing. That's the fact.
Ay, Shih Tzu!
May aso!
Have you seen the Shih Tzu?
<laughs>
Ang cute na Shih Tzu.
Let's go check it out.
Very small Shih Tzu.
Look at the dog.
Yan ang aso ng Kuya Carlos, Shih Tzu. She's so cute, my God. So ito, dito kami nauwi sa McDonald's. Dahil ano, gusto ko ng McFlurry. Pupunta sana kami dun sa ano ngayon, Kakay? Ano ngayon sinasabi mo?
Uh, the one with bingsu.
Bingsu. Eh, para siyang halo-halo, pero hindi ko naman gusto yung flavor, kaya ito na lang.
Parang shaved ice.
Di ba?
Gusto ko yung matamis.
This is matamis also.
Yeah. Kuya wants the matamis, but bingsu didn't have the matamis.
Oh, right now, nag-ano tayo, hindi naman tayo, hindi na natin vlog yung ating ano, ice cream. Putol-putol yung vlog.
We did vlog the ice cream.
Did we?
Yeah.
Okay, so, di ngayon naman, this time we are in Saint Ab- Ambrose Church. Ito yung patron saint talaga ng Milano, si Saint Ambrose. Pero si Saint Ambrose talaga is the teacher of Saint Augustine. Kung familiar kayo sa religion. Actually, may relic, nandito yung relic ni Saint Ambrose, kaya pupuntahan natin kasi magwi-wish si Kakay. Next thing.
Sera.
Sira. Tingnan mo, hindi ka pa nakakarating dito. Feeling ko hindi ka pa nakakarating. Look.
Tagal ko na hindi nakakapunta dito.
Ako din, di ba tayo? Sabi ni Kakay, pumunta na daw siya dito. I, uh, I don't think so.
Maybe it's different one.
Sa daming church, ano? Ano to talaga, dinadayo talaga to dito sa Milan. Actually, yung mga nakakarating ng Milan, dapat marating nila yung Saint Ambrose Church. Pupunta tayo sa loob, tas nandun yung relic niya. Look at the details of the door. Ayaw na nila itong pabuksan, kaya nilagay na lang nila ito sa ano, sa glass. Or baka nabubuksan naman.
Siguro.
Parang protect, protective ano lang, para hindi na masira yung kahoy. Kasi nga, ito ata ay ilang ano na ba, centuries ago. Napaka, ma, maka, para ka talaga nasa lumang-lumang panahon. Tingnan mo Kakay, look at the every, look at the ano, everything. Para ka talaga nasa medieval times, ano? Yeah. Let's go.
Ang ganda ng ano. Yun yung pinaka-relic niya. Tingnan mo yung ano. Kasi hindi ko, hindi ko mapapakita kasi sarado. Kasi may mass. Pero andun si Saint Ambrose nakahiga doon sa ano yun. Doon sa, sa ano yun. Sa, sa side na yun. Sayang, kasi may mass. Pag may mass siguro hindi pwede talaga. Pero andun siya.